Hello po ulit guys. Ngayon po ay magpapatuloy po ako sa aking paglilipat tanim ng sili at ng aking kamatis. Ayan. Ayan guys. Tapos na tayo sa paglilipat ng ating punlang kamatis. Ayan po siya guys. Ayan. Kailangan po sa paglilipat ng tanim, kailangan nakabaon po yung ating tanim na hanggang doon sa una niyang dahon para magkaroon po siya ng panibagong mga ugat. Dumami yung kanyang ugat para tumibay po yung kanyang puno. Ayan po. Siyempre guys, pagkatapos po nating maglipat tanim, huwag mo natin kalimutang diligan para makarecover po agad yung ugat ng ating inilipat tanim na punla.
Ano tayo, tapos na? Kung kala ko lilipat mo yung sili.
Ayan guys, tapos na po tayo sa paglilipat ng ating kamatis. Abangan nyo na lang po yung susunod ko pong video. Salamat guys.